Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
Cause
I'm Karel po.
Karylle from San Miguel, Iloilo.
Yes po.
Taga Iloilo ka? Di ba ganyan magsalita ang mga Iloilongga?
Yes, ma'am.
<laughs> Galing ako ng Iloilo, nakaraan lang.
I'm Ilongga.
Nagpunta kami ng ano, ng Iloilo, sabay nag-drive kami papuntang Roxas City, Capiz. Sabay nagpunta kami doon sa Balite. Alam mo yun, kuya?
<laughs> Babae po ako, ma'am.
Ay, ah, ate pala.
Pero thank you.
<laughs> Si Ate Karylle ito ng Iloilo. Ay, ano mo gusto?
Salamat kay ako gid ang nakauna sulod sa imo telepono, ma'am. Thank you. Thank you very much.
Ah, thank you din. Kaya hindi mo na ako marunong mag-Ilongga. Basta alam ko lang, ganito magsalita ang mga Ilongga. <laughs> Nakakatawa yung mga Ilongga tsaka Ilonggo, no? How I wish talaga marunong ako ng dialect nila. Kasi dialect ba or language? Parang gano'n, no? Ano kasi, ang sweet, di ba? Parang ang saya-saya nila kausap. Kahit nagalit na sila, ay umalis ka dito sa bahay, galit ako sa'yo. <laughs> Nakakainis ka.
<laughs>
Oh, di ba? Oh, sige na, Karylle.
Ah,
Tama na ito. Ilang taon ka na ba, Karylle?
twenty-six po, ma'am.
twenty-six years old. Uy, bagay kayo ni Kuya Ben. Kanina twenty-six years old din yung caller namin. Oh, bakit ka napatawag sa Dear Tita Kim?
Ah, na, ah, napatawag po ako sa iyo, ma'am, kasi lagi po ako nakasubaybay sa mga advice niyo po. At kayo po yung rason kung paano po ako naka-move on sa past relationship ko po.
Hmm. Aw, nakakatuwa naman. Thank you. So, ah, ano ang pinakamalaking aral? Ako naman ang magtatanong sa'yo. Ano pinakamalaking aral na natutunan mo sa akin kung bakit nakapag-move on ka sa iyong relasyon?
Yung malaking aral na natutunan ko sa mga advice niyo, ma'am, yung mga sinasabi niyo lagi na huwag mong habulin yung taong hindi na hindi naman karapat dapat habulin.
Why?
Yun yung malaking bagay.
Perfect! Thank you so much, candidate number one. <laughs> Tama yan. O ngayon, bakit ka napatawag sa Dear Tita Kim? May problema ka ba?
Hindi naman po, ma'am. Nakapatawag lang po ako sa iyo kasi ngayon ko lang ma- masasabi sa iyo to and sa ano sa tawag na thank you dahil sa iyo naka-move on ako ng mabilis, nasa naka-move on ako sa taong minahal ko ng sobra kahit single mom ako dati, tinanggap ko siya at pinaglaban sa pamilya ko, tapos in the end pala iiwan lang ako at siraan da- at husgahan yung pagka-single mom ko.
Hmm.
Pero dahil, dahil sa mga advice niyo sa akin, sa nakikita ko sa mga videos niyo, siguro one year na kami sa June thirty-one na hiwalay.
Mm.
Ito yung mga six months lang siguro kung panood na panood na mga videos nyo, naka-recover po ako agad.
Mm-hmm.
Kaya thank you, thank you very much po.
Aww!
<laughs>
Grabe, nakaka-touch. Parang pwede nang ireseta to ng doktor. Char. <laughs> Hindi, anyway, alam mo ano ah, um, talagang importante yon na kapag tayo are go, we are going through something, what we listen to is very important. Kung ano yung pinapakinggan mo, it feeds your heart and your mind eh. It molds you. Kaya kung halimbawa, nagmo-move on ka, makinig ka sa mga tamang tao. Minsan masasakit yung sinasabi nila, pero tama, di ba? Parang katulad dito sa Dear Tita Kim, di ba? Minsan ang sasakit ng mga sinasabi ko, pero totoo, 'di ba? Kailangan mong marinig, 'di ba?
Oh.
Kasi kung hindi mo maririnig, kung hindi mo pakikinggan, pipiliin mo lang yung mga magagandang sinasabi sa'yo, hindi ka talaga mapapabuti. At saka alam niyo, ito one fact ha, masabi ko lang, mamema ko lang. Alam niyo kapag tayo ay nagmamahal, imagine niyo to, kapag tayo ay nasa peak ng ating pagmamahal sa isang tao, tayo ay bulag. Okay? We are blinded. Kasi ang pagmamahal talaga, sa totoo lang ha, ito real talk lang, nakakabulag talaga. Diba kasi parang lahat ng mga flaws ng tao, hindi mo nakikita. Minsan nga kahit mga pagkakamali, kaya nga minsan eh, kahit alam mong kabit ka, go ka pa rin. Kasi talagang ang pagmamahal, nakakabulag siya. Bulag ka kapag ikaw ay nagmamahal, lalo na kapag nandun ka sa peak ng emosyon mo, talagang kahit ano sabihin sa'yo ng ibang tao, kahit na tama sila, feeling mo pa rin talaga tama ka. Or kahit na alam mong mali ka, i-go mo pa rin kasi nga mahal mo eh. Bulag yung mga taong nagmamahal. Kaya ito yun. Importante yung mga sinasabi ng mga tao sa paligid ninyo. Kasi yung mga tao sa paligid ninyo, sila yung nakakakita ng katotohanan. Sila yung nakakakita kung ano ang tama. Kaya kapag kayo ay bulag sa pag-ibig, huwag niyong isa-shutdown yung tenga niyo sa mga tao sa paligid ninyo kasi sasabihin nila sa inyo kung ano ang tama at mali. As much as I'm telling you na sa isang relasyon, dapat hindi kayo masyadong nagki-care or hindi kayo masyadong shake sa opinion ng ibang tao, I would also like to tell you na kapag nasa peak ka ng emosyon mo at bulag ka sa pag-ibig, you try to listen to people na nakakita kung ano ang tama at mali. Kasi kapag bulag tayo sa pag-ibig, delikado yon. Baka kung saang direksyon na tayo mapunta. Diba?
Oh.
So happy naman ako na nakikinig ka sa akin at nakapag-move on ka na. At tama naman talaga yung sinabi mo na dapat hindi tayo naghahabol ng mga tao na hindi naman na nagpapahabol, lalong-lalo na hindi naman deserve habulin.
Yeah, correct.
Diba? O diba ang saya kapag nakalaya ka? Tama ba?
Yes, ma'am. Sobrang saya pala pag nakalaya ka sa taong akala mo siya na pero hindi pala.
Yes! At saka it opens doors. Iba rin yung glow ng mga tao na nakapagpalaya na. At saka kapag napalaya mo na yung maling tao, ibig sabihin you are also opening doors for the right people to come in. O, di ba, taray? Kakakilig. <laughs>
Thank you very much, ma'am. Sana marami pa.
Ay, mm, ah, natutuwa ako ah. Thank you for calling and just affirming and just thanking kasi nakakapagod din talaga mag-edit ng video araw-araw. <laughs> Lalo na yung mga editors ko, di ba? Si Jen, si Jean, si Venus, yung team ko, di ba? Napapagod din naman sila mag-edit everyday. <laughs> Pero kapag may mga ganitong tumatawag na nagsasabi na nakakatulong sa kanila, syempre nakikita namin yung purpose namin. Hindi man namin kayo kilala personally, pero nagpapasalamat din kami dahil pinagkakatiwalaan nyo kami. So sa mga may pinagdadaanan dyan, pagtiyagaan nyo yung videos ko. Huwag nyo namang i-skip ng i-skip, di ba? Minsan masakit yung mga sinasabi ko, pero pakinggan nyo. Kasi kapag nakikinig kayo sa kung ano yung tama, inaniliwanagan kayo at naayos ang buhay ninyo. Parang katulad nitong si Ate Karylle. O, di ba? Happy na siya sa tono pa lang ng buhay niya, pang ng boses niya, pang morning show. Super happy na. Di ba, Ate Karylle?
Ma'am, sobrang happy na po at nang muling nag-o-open na po sa taong handa muling <laughs> magloko. Char.
Ay, char. Ano ba yan? <laughs> Nagpalaya para maloko ulit. Charis. But anyway, thank you so much, Ate Karylle, ha. See you soon. Sana magkita tayo personal soon. Thank you for watching. Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.